Mga ka-Virtusyo, konting update lang po at information. Baka po ay magiging interested po kayo, lalo na kung meron kayong naitabi ng mga ganitong coin. Meron pa po ba kayo nitong five peso coin? N G C po ito. Kasi dalawa po itong five peso coin na meron po tayo. Yung Nonagon at itong bilog. At kapag ka kayo mga ka-Virtusyo po ay nakahawak or may hawak kayo ngayon na five peso coin at series of two thousand eighteen po siya, ito po ang information na dapat po ninyong malaman. Okay po, kasi may issue ang lahat ng five peso coin na N G C na series of two thousand eighteen. Kaya nga po, mahal din ang bentahan po nito ngayon. Rare to find na po siya. Bakit? Pinalitan na po siya. Yung nirelease ng two thousand eighteen na five peso coin ay pinalitan na sa lahat. Kasi lahat po yun na nirelease during that time ay mga error coins. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang me-, uh, ano ang error na meron po doon. Kaya ang madalas na makikita po natin na five peso coin na bilog po, which is the new generation coin po ito ay, uh, two thousand nineteen na. Yung two thousand eighteen, very rare to find na po siya. Tapos alamin din natin kung magkano ang presyo. Saan tayo kukuha ng presyo po ngayon? Ang gamitin natin ay Carousell Philippines. Carousell, ang Phili-, uh, Carousell Philippines ang gagamitin nating source ng bentahan po nito online. Okay? Ready na po ba kayo? Baka mayroon kayong five peso coin dyan na bilog na tulad nito. And series of two thousand nineteen. Ito ang information na ibibigay ko po sa inyo. Again, ang source po natin sa video na ito para sa pricing ay ang Carousell Philippines, para wala po tayong error po dito at hindi tayo sasabihan na scam. So, kumuha tayo ng legit online selling platform. Okay? So, ito ay N G C five peso coin two thousand eighteen. Ang error po na sinasabi sa coin na ito ay ito, lahat po ng coin na nirelease po mga ka-Virtusyo na two thousand eighteen ang series, lahat ng mga salitang Republika ng Pilipinas sa may Repub, sa pub po, yan ay barado. Barado, burado pala. Burado, somehow burado. So nagkaroon po ng error sa pag So nagkaroon siya ng error sa pag ano neto, um, ano bang ginagawa dito? Sa pag-tamper? Pag-tamper kasi negative yun eh. <laughs> Yan. Basta yan po, sa salita po banda, yung P U B, error po yan. Dito naman sa ibaba, yung pangalan ni Andres Bonifacio ay hindi siya klaro. Yung Andres. So error coin din po yan. Or error area po yan sa coin na ito. Ayan. Tapos kung makikita po ninyo dito sa picture, yung tayabak. Yung tayabak ay yung T. Yung T A. Ang nangyari po dito ay hindi masyadong, ano bang na, na-press ng maigi sa lahat ng two thousand eighteen na ano na series ng coin na ito. So doon nagkaroon ng problema ang coin na ito. Kaya po noong two thousand eight, uh, two thousand nineteen, pinalitan na po lahat ito. Pinalitan na po lahat ng mga five peso coin. Kasi nga daha-, lahat ng nilabas nila ng two thousand eighteen ay yan po ang error. Kaya baka meron po kayo niyan, two thousand eighteen po ang series. Ngayon po, alamin natin kung magkano na po ang presyohan or bentahan po nito sa Carousell P H. Ang bentahan po nito ngayon, dahil ito nga ay considered as error coin and very rare to find na po siya kasi isang taon lang at pinalitan na kaagad yung hulmahan po nito. Ang bentahan na po nito online po sa Carousell ay two thousand. Yan, two thousand na po ang bentahan ng gantong klase ng coin. Itong bilog. Itong bilog na five peso coin. two thousand. Kaya tignan nyo po yung mga five peso na meron po kayo dyan bago po kayo magbayad sa kay Manong driver. Baka meron po kayong hawak dyan na ano, two thousand pesos na po ang bentahan po niyan. five pesos to two thousand pesos. Ang source po natin again para legit, Carousell Philippines. Carousell Philippines po ang pinagkukunan natin dito para legit po siya. Okay, dahil ito nga ay error coins.